Hi! Welcome back to my channel. Ayan. So, sa mga hindi ko pa subscribers, before we start this vlog, so please click the notification bell. Please support my channel po. So, click the notification bell para update ka whenever I upload a new videos. Ayan. So, for today's vlog, I just want to share my hair mask na ginagamit ko. So, share ko sa inyo ito kasi review. Okay, so review. So, share ko sa inyo and re-review natin kung totoo nga bang ito ay talagang nakakaganda ng buhok, shiny ng buhok, something like that, and many more. So, without further ado, let's get it started! So, actually, hindi pa po ako naliligo. Ayan, charot <laughs> yung sinabi ko pa, no? So, ayan. So, hindi pa po ako naliligo, pero kung makikita niyo yung aking hair, ayan yung aking hair. Ayan. Sobrang lambot niyan.
Wow!
Ayan. So, nahirapan ako dito sa camera. Kung bumaba kasi iba na yung aking camera na ginagamit. Anyway, so ayan. So, share na natin yung aking hair mask na ginagamit. Okay? So, ang hair mask po na aking ginagamit is ito.
Wow!
Actually, nakikita nyo na to sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, or sa other stores. Actually, alam ko nakikita nyo na to. Pero i-review natin siya kung ito nga ba ay paano nga ba gamitin? How to use well hair mask. Okay, so where can we buy that products? Okay, saan mabibili? Ayan, so sinabi ko na kanina. So ano nga ba yung mga benefits nito and magkano yung bili ko nito? So mga benefits nitong products na to. Okay, and pinaka-importante is FDA approved ba ito? Ayan. So, anyway, so how to use well hair mask. Actually, itong brand na to po is Ayan, ang brand po na ito is Well Hair Mask. Well Hair. Yan, Well Hair. And paano ko ba siya ginagamit? Okay? Ang nakalagay dito is, after washing hair, use the amount of hair mask, spread it evenly on your hair. Massage hair mask into your hair and let it sit for a few minutes. Actually, ganun din naman siya. Kapag gumagamit ka ng other brand, like for example, the conditioner. Ayan, so, ginagawa ko, ganun din siya. After mo mag-shampoo, tapos na-rinse mo na, diba? So, maglalagay ka na niyan. So, konting amount lang. Syempre, depende sa buhok mo kung gaano ba yan kakapal o kung gaano yan kanipis. And then, ayan, maglalagay ka ng amount na gusto mo dyan sa hair mo. And then, after a few minutes, pwede mo na siyang i-rinse. So, make sure na na-rinse mong mabuti. Ayan, so ganun yung paggamit ko. And actually, ayan, so kami mag-bash na naman. So, actually. Ayan, so, ginagawa ko kasi, inuuna ko muna yung hair ko bago yung buong katawan ko. Kasi madulas talaga siya. Actually, yes, madulas talaga siya sa katawan. Kapag naglagay ka nito, tapos parang naligo ka ng from your head hanggang baba. Sobrang dulas. Kung napapansin nyo din sa ibang brand conditioner, ganun din siya na medyo may pagkamadulas sa balat. Kaya ako naman ayoko, separate ako yung pag ginagawa ko siya para hindi madulas sa aking katawan. Ayan. So, where can we buy this product? Okay? Saan nga ba natin mabibili ito? Anyway, binili ko po ito sa TikTok. Sa TikTok ko siya binili kasi may napansin ako doon na mas mura siya. Hindi ko sinasabing mas mura talaga doon. Pero that time kasi na bumili, na nagkita ko sa ibang stores is iba yung price. That is why na-choose ko yung TikTok. Na I think nag-sale ito nung time na bumili ako. Kaya naisipan kong bumili na rin kasi ang dami kong nakikita. Ang dami kong nakikita na totoo na malambot, tsaka yung hair nila, lalo na sa mga nagla-live. Yes, yung mga nagla-live, talagang yung hair nila is parang ganito rin. Ayan o, kung mapapansin niyo. Take note ha, this is not promotion po. Gusto ko lang i-share sa inyo ang brand na to. Anyway, so sa TikTok, sa Shopee, sa Lazada is mabibili niyo ho siya.
Sa other stores din siguro, meron na rin siguro na nagtitinda nito. And anyway, so ako, binili ko to is sa TikTok. Okay. Magkano nga ba ang bili ko nito? Ang bili ko po nito is 130. 130, nag-free shipping pa siya kasi nga sale nga that time. So, yung iba naman, 150. 150 yung iba. Yung iba naman is mas mataas doon. Tas buy one take one. So, mamili na lang kayo kung saan yung prefer nyo. And then, ano nga ba yung mga benefits nito? Mga benefits nito, so naglist ako dito. Kasi nandito rin naman siya sa ating, ayan. Ito, benefits of hair mask: maintain soft and shiny feeling. So, as you can see my hair, hindi pa po ako naliligo. <laughs> Yes, hindi pa po ako naliligo. Pero naligo ako kagabi. Ayan, ito yung gamit ko. Ginamit ko siya kagabi. Actually, natutuwa lang talaga ako na gagandahan lang talaga ako sa brand na to. Kaya gusto kong i-share. And lahat ho ng aking mga ginagamit, na totally lahat, pero nire-review ko po talaga at sinishare ko yung totoo. Okay? Maintain soft and shiny feeling sa inyong buhok. Helps repair damaged hair. Yes, totoo. Actually, ayun na naman si actually ako, no? So, ako yung kakapanganak ko lang. 1 year ago, magto 2 years naman na, pero medyo naging, yung hair ko is parang, dahil sinasabunutan ako ng anak ko, ayan, so parang feeling ko yung hair ko is nagpangit, nag-frizzy. Ayan, yung hair ko is parang naputol-putol siya, and then dry, and then hindi ko magets. Parang pumangit talaga yung hair ko. Kaya naisipan ko na bumili nito. At sa ano kasi, sa mga conditioner na ginagamit ko is parang feel ko walang epekto. Pero ito natuwa ako kasi talagang naging maayos yung hair ko. Ayan, kita nyo naman. And hindi ko to i-continue kung talagang hindi legit at kung hindi ko talaga nagustuhan sa buhok ko. And then helps repair damaged hair. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, nakaka-repair siya ng mga damaged hair. Ayan, so helps moisturize strands of your hair. Yes, as you can see. Ayan po.
Napaka-smooth, grabe. Ayan, oh. Ayan, nakaka-help siya ng nakaka-moisture sa ating hair, yung strands natin sa ating hair. Soot Freeze. Yes, papakita ko sa inyo yung picture na minsan na kapag hindi ako gumamit nitong brand na to. Ayan yung picture ko or dito ko ilalagay kung saan may space dyan. Ayan. Look at my picture. Ayan, so masyado siyang freeze, na freeze siya, yung hair ko. Usually, hindi mo na <laughs> masusuklayan eh. So, ang ginagawa ko, naliligo ako, tapos nilalagyan ko na siya ng itong brand na to, itong Well Hair. Soot Freeze, yun na nga yung sinasabi ko sa inyo. Reduce pores, long-lasting fragrance. Yes, totoo, long-lasting fragrance siya. Kahit, actually, inabot pa siya ng 3 <laughs> araw eh, ganun pa rin yung amoy niya. Yung amoy niya is sobrang bango. Ang tagal, grabe. Ayan.
Wow!
Yes, legit ang brand na to. And pinakang last is, FDA approved nga ba tong brand na to? The answer is yes, FDA approved po siya. And bago ko ho na-review itong brand na to, itong product na to, is sinearch ko talaga if this is product is FDA approved. So, mahirap naman magsalita tayo dito na sabihin natin FDA approved na ito kahit hindi naman. Kasi meron kang mababasa naman sa, may makikita kang picture nito sa sites, okay? At nakalagay dun FDA approved. So, hindi naman ako basta-basta sasabihin ko na lang kung yun nga ba ay totoo. Pero, ang ginagawa ko is sinesearch ko talaga kung totoo nga siyang FDA approved. Ayan. So, sinearch ko siya sa FDA verification portal or verification.fda.gov.ph. Ayan. So, nakita ko doon yung brand na to. So, meron siyang registration number. Brand name is Well Hair. Ayan. So, share ko dito. Ayan. So, sa mga gusto ring i-share, ay gusto ring makita kung talaga siyang FDA approved, you can search naman yung sinabi kong FDA or verification.fda.gov.ph. So, ayan. So, check ko lang sa inyo ha. Ayan po. Itong brand na to, ayan.
So, napakaganda. Ayan. As you can see, my hair. Ayan. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung laman nito. Ayan. Oh my gosh. Parang sarap singot-singutin. Ayan siya. Pakita ko sa inyo. Hindi na po siya puno kasi ginagamit ko nga siya. Hindi na po siya puno kasi ginagamit ko nga siya halos everyday. So, sometimes kapag hindi ako nakakaligo, so syempre hindi ako naglalagay. Pero, andun pa rin yung pagkabango niya. Kaya nga tinatawag long-lasting fragrance. Ayan siya yung laman niya. Actually, puno siya. Yung spoon dyan is sa akin yan. Itong spoon dito is sa akin. Ayan. Inilagay ko lang dito. Nilagyan ko lang siya ng spoon dyan. Kasi, meron akong ano dito. Ayan o. Ayan. <laughs> Dito ko siya nilalagay kasi sinaseparate ko yung gagamitin ko. Kasi syempre dadalhin natin to sa banyo. Dadalhin natin siya sa CR. Wala kasi kami sariling CR dito sa kwarto. Ayan. So, dadalhin ko to sa CR. Ito lang. Ito, tinitira ko sa kwarto. Itong aking talagang well hair mask na to. Ito lang yung dinadala ko. Ayan, sineseparate ko kung ano lang yung kailangan ko for matagal na to, matagal mo na itong magagamit. So, halos kalahati yung nailagay ko dito. And then, para rin hindi macontaminate yung products. Kasi kapag gagawin mo na kuha ka ng kuha dito, ayan, yung parang dutot ka ng dutot habang always, every time na maliligo ka, parang feeling ko mako-contaminate. So, medyo, ano ako eh. <laughs> Ayan, so ayoko nang madumihan siya. And that's it. So, sana na-share ko yung video. Sana na may natutunan kayo sa video na to and na-proof ko na talaga ang ganda ng hair mask na to. Ang ganda talaga niya sa buhok ko. Grabe. As you can see my hair, ayan ho siya. Ayan. Thank you for watching. I hope na may natutunan kayo sa review ko na to and honest review sa brand na to, sa product na to. Thank you so much. Medyo tumatagal na ang vlog na to, ang video na to. Thank you so much. Bye! Thank you for watching.